Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Student Nurse Bea at ngayong araw, pag-uusapan natin ang tungkol sa family planning. Isang mahalagang hakbang para sa mas malusog na pamilya at mas maayos na kinabukasan. Tara, alamin natin! Ang family planning ay ang proseso ng pagpapasya at paggamit ng mga paraan upang kontrolin ang bilang ng mga anak at ang pagitan ng kanilang pagsilang, batay sa kalusugan, kakayahan at kagustuhan ng mga magulang. May tatlong benepisyo ang family planning. Una, para kay nanay, nabibigyan siya ng sapat na panahon upang makabawi lalo na kung siya ay mula sa isang cesarean section na panganganak. Pangalawa, para sa pamilya, mas maayos ang atensyon at pangangalaga sa bawat anak. Pangatlo, para sa bulsa, mas planado ang gastusin ng pamilya ayon sa World Health Organization. Ano nga ba ang mga uri ng paraan sa family planning? Una ay ang reversible contraceptive methods o mga pamamaraan na maaaring itigil kung nais ng manganak muli. Hindi ito permanente. Isang porma nito ay ang intrauterine device o isang maliit na hugis T na aparato na ipinapasok sa matris na nagdudulot ng inflammatory reaction para pigilan ang pagsasanib ng semilya at itlog sa matris. Matagal ang bisa nito, umaabot ng 3 hanggang 10 taon at hindi kailangan ng araw-araw na atensyon. Ngunit, kailangan itong ipalagay at tanggalin ng isang health professional at maaari ring magkaroon ng impeksyon o komplikasyon kung hindi tama ang paglalagay nito. Ilan sa mga side effects nito ay spotting o pagdurugo sa pagitan ng regla at pananakit ng puson o masakit na regla. Meron itong success rate na 99.2% para sa copper IUD at 99.6 hanggang 99.9% naman sa hormonal na uri ng IUD. Isa pang porma ng reversible methods ay ang mga hormonal methods na gumagamit ng artificial na hormones tulad ng estrogen o progestin upang pigilan ang pagbubuntis. Isang uri ng hormonal method ay ang implant na manipis na rod na inilalagay sa ilalim ng balat ng braso na naglalabas ng progestin para pigilan ang obulasyon, palaputin ang cervical mucus, at pahinain ang lining ng matris upang hindi madaling kapitan ng semilya at itlog. Ilan sa mga bentahe nito ay ang bisa nito na hanggang 3 taon at hindi nito kinakailangan ng araw-araw na atensyon. Ngunit kailangan itong ipalagay at ipatanggal sa health provider.
Ilan sa mga side effects nito ay ang hindi regular na regla, pagdurugo o spotting, pananakit ng ulo, pagbabago ng mood, at pagdagdag ng timbang. Ang success rate nito ay mataas na 99.1%. Sunod naman ay ang hormonal injection kada 3 buwan na pumipigil sa obulasyon gamit ang hormone na progestin. Ilan sa mga bentahe nito ay hindi na nito kailangan ng araw-araw na atensyon at maaari itong i-self-inject o ipa-inject sa healthcare provider. Ilan sa mga disbentahe nito ay kailangan nito ng regular na pag-inject kada 3 buwan at delayed ang pagbalik ng fertility o kadaliang mabuntis ng babae pagkatigil ng paggamit nito. Ilan sa mga side effects nito ay ang pagdagdag ng timbang at pagbabago sa regla, sa paraan ng pagkakaroon ng spotting o pagkaputol ng regla. Ang success rate nito ay 96%. Sunod naman ay ang pills. Isang uri nito ay ang combined oral contraceptives na mayroong estrogen at progestin na pumipigil sa ovulation at binabago ang cervical mucus. Ito ay iniinom araw-araw. Ilan sa mga bentahe nito ay nakakatulong ito sa acne at menstrual cramps. Ilan naman sa mga disbentahe nito ay dapat itong inumin sa tamang oras araw-araw, ibig sabihin kailangan strict ang pagsunod dito, at bawal ito sa mga smokers na mas matanda sa 35 years old o may history ng blood clots. Ang mga side effects nito ay ang pagdurugo sa pagitan ng regla, pananakit ng ulo, pagduwal o pagbabago sa mood. Ang success rate nito kapag hindi strikto ang pagsunod sa pag-inom ay 93%, ngunit mas mataas ang success rate nito kapag mas strikto ang pagsunod sa schedule na 99.7%. Isa pang uri ng pills ay ang progestin-only pills na naglalaman lamang ng progestin. Isang bentahe nito ay ligtas ito para sa mga nagpapasusong ina. Ngunit, kailangan din ito ng striktong atensyon sa pang-araw-araw. Ilan sa mga side effects nito ay ang hindi regular na regla at spotting. At kapag strikto ang pag-inom dito, meron itong 99.7% ng success. Isa pang uri ng hormonal method ay ang patch. Ito ay dinidikit sa balat at naglalabas ito ng hormones na estrogen at progestin upang pigilan ang obulasyon. Hindi nito kailangan ng araw-araw na atensyon at weekly itong pinapalitan. Kailangan ito palitan kada linggo sa loob ng 3 linggo. Isang side effect nito ay skin irritation o pangangati at mayroon itong success rate na 93%.
Isa pa ay ang vaginal ring o isang maliit na plastic ring na inilalagay sa loob ng puwerta na naglalabas din ng estrogen at progestin. Hindi ito araw-araw pinapalitan, 3 linggo lang ito pwedeng suotin at kailangan ng pahinga na isang linggo. Kailangan itong tanggalin tuwing rereglahin ang babae at ipasok muli pagkatapos. Maaring magkaroon ng iritasyon o discharge ang puwerta ng babae at meron din itong success rate na 93%. Isa pang uri ng reversible methods ay ang barrier methods na literal na humaharang o pumipigil sa semilya na makarating sa itlog ng babae upang maiwasan ang pagbubuntis. Hindi ito gumagamit ng hormones, kaya ito ay natural o mekanikal na harang lamang. Isang uri nito ay ang cervical cap na tinatawag ding diaphragm na isang malambot na silicone o latex na takip sa cervix na may spermicide na humaharang sa semilya para hindi makapasok sa matris. Pwede itong gamitin ng paulit-ulit sa loob ng ilang taon, alinsunod sa kumpanya na gumawa nito. Ngunit, kailangan itong ilagay bago ang bawat pagtatalik at kailangan matutunan ang tamang paglalagay nito. Isang side effect nito ay ang posibleng iritasyon o impeksyon kung hindi ito malinis. At mayroon itong success rate na 83%. Sunod naman ay ang male condom na isang manipis na goma o latex na pantakip sa ari ng lalaki na pumipigil sa semilya na makapasok sa ari ng babae. Madali itong makuha at mura ito, libre ito sa mga barangay health center at isa itong proteksyon laban sa mga sexually transmitted infection. Isang disbentahe nito ay maaari itong pumutok o madulas kapag mali ang gamit. Maaari magkaroon ng allergy mula sa latex nito at meron itong success rate na 87%. Ang female condom naman ay isang plastic na pantakip sa loob ng puwerta ng babae na pinipigilan ang semilya na makapasok sa matres. Maaari itong ipasok bago ang pagtatalik at meron din itong proteksyon laban sa mga sexually transmitted infections. Mas mahal nga lang ito kaysa sa male condom at mas mahirap ang paggamit nito. Ang spermicide ay isang kemikal na pumapatay o pumipigil sa semilya na makarating sa itlog ng babae. Madali itong gamitin kasabay ng ibang barrier methods tulad ng cervical cap at kailangan itong ilagay bago ang pagtatalik. Maaring magkaroon ng posibleng iritasyon o pangangati at ang success rate nito ay 79%.
Isa pang uri ng reversible methods ay ang fertility awareness-based methods na mga natural na paraan ng family planning na gumagamit ng kaalaman sa menstrual cycle ng babae upang matukoy kung kailan siya maaaring mabuntis at hindi maaaring mabuntis. Ang natural method ay ang pagsubaybay sa siklo ng regla para malaman ang fertile at infertile na araw ng babae. Dapat na iwasang makipagtalik o gumamit ng proteksyon sa fertile na mga araw upang maiwasan ang pagbubuntis. Isa sa mga disbentahe nito ay mataas ang posibilidad ng pagkabuntis kung hindi tumpak ang pagsunod. Wala itong side effect pero kinakailangan nito ng matinding disiplina at mayroon itong success rate na 77 hanggang 98%. Ang lactational amenorrhea method ay ang paggamit ng pagpapasuso bilang natural na contraceptive. Ang breastfeeding ay nagpapababa ng fertility sa loob ng 6 na buwan pagkatapos manganak kung walang regla at fully breastfeeding si mommy. Natural ito at walang gastos at epektibo lang ito kung walang regla, exclusive breastfeeding at hindi bababa sa 6 na buwan ang pagkakatapos ng panganganak. Ang permanent methods ay mga paraan ng kontrasepsyon na hindi reversible o panghabang buhay na hindi pagbubuntis. Inirerekomenda lamang ang mga ito sa mga mag-asawa na tiyak ng ayaw manganak sa hinaharap. Ang tubal ligation ay ang pagputol, pagtali o pagharang sa fallopian tubes ng babae upang hindi magtagpo ang semilya at itlog. Isa itong minor surgery at hindi na ito mababawi. Isang side effect nito ay ang posibleng pananakit o impeksyon pagkatapos ng surgery. At ang vasectomy naman ay ang pagputol o pagtali sa vas deferens ng lalaki para hindi makapasok ang semilya sa likido ng pag-ejaculate. Mabilis ang paggaling nito at isa itong outpatient procedure. Ngunit hindi ito agad epektibo. Paalala lamang na iba-iba ang tugon ng bawat katawan sa paggamit ng mga pamamaraan ng family planning. Hindi dahil ang side effect na naranasan ng isang tao ay naranasan niya, ay tiyak na mararanasan din ng iba dahil ang mga reaksyon sa kontraseptibo ay maaaring maapektuhan ng iba't ibang salik tulad ng kalusugan, edad, medical history, at iba pang individual na salik. Ano ba ang mga pangunahing criteria sa pagpili ng paraan ng family planning? Una ay ang kalusugan ng ina o gumagamit. May mga family planning method na hindi angkop para sa mga may alta presyon, diabetes o may kasaysayan ng blood clots o cancer. Sunod ay ang side effects at reaksyon ng katawan. Maaring makaranas ng spotting, pagbabago sa regla, pagtaas ng timbang o pananakit ng puson.
Sunod naman ay ang kaginhawaan sa paggamit. Mas gusto ng iba na ang mga method ay hindi kinakailangan ng araw-araw o striktong atensyon. Sunod ay ang kakayahang pinansyal at access sa serbisyo. May mga family planning methods na libre sa health centers, ngunit may ilan na nangangailangan ng bayad o serbisyo ng doktor. Panghuli ay ang kultural at relihiyosong paniniwala. Ang ilang Pilipino ay umiiwas sa artificial na mga kontraseptibo at mas pinipili ang natural methods gaya ng fertility awareness-based method o LAM dahil sa kanilang paniniwala. Sa family planning, ikaw ang may kontrol. Tandaan, ang tamang impormasyon ay gabay sa tamang desisyon. Kumonsulta sa pinakamalapit na health center para sa libreng payo at serbisyo.